Nahaba na ang pampagwapo ni Boy Pinoy ah. Oh.
有人。
Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, nandito po tayo sa bagong destino ni Boy Pinoy dito sa Angono, Rizal. Uh, ngayon mga Pinoy, itutur ko po uh, ngayon mga Pinoy, itutur ko po muna kayo dito sa aming bagong destino.
What?
Tara po at samahan niyo si Boy Pinoy. O yan.
Shout out.
Yan mga Pinoy, ano pa po siya, hindi pa talagang tapos gawin at yung marami pang mga gagawin dito. Ayan o. Ayan. Uh, ito, ito po, uh, swimming pool yan. Ayan. At yun po yung ating ginagawa. Uh, mamaya po, pag oras na ng trabaho, uh, doon na po ulit tayo. Alas sais pa lang po, kaya hindi pa tayo nag-uumpisa. At ituturo ko po muna kayo dito sa loob nitong aming ginagawa. Yan mga Pinoy, ang gate nila. Ang ganda po ng design ng gate. Labas tayo para makita yung kabuuan. Ito po yung labas. May malaking puno. Ayan. At ayan po ang ano design ng labas. Ayan mga Pinoy, ang ganda. Ayan po yung gate niya. Kulay dilaw. Oh. Sa loob naman po tayo. Ah, medyo madami pa pong kalat at madami pang dumi gawa ng yan po yung mga ano nung mga materyales dito muna inilagay at hindi pa naman po siya talagang tapos. Ayan, ang ganda mga Pinoy. Pasok po tayo. Ayan, naka-tiles na po siya. Ayan. Ang ganda.
Lababo. Yan mga Pinoy. Oh. Ang ganda po ng pagka-design. Ayan ang ilaw niya oh. Yan. Apat na bilog.
Oh my God.
Ito mga Pinoy, kwarto po ito. Oh. Halos puro siya mga Pinoy salamin. Ang laki po ng bintana, puro salamin. Oh. Akyat po tayo sa second floor. Ito po, iya, kaya po may wire yan. Ah, lalagyan po yan ng ilaw dyan. May magandang nakabitin mga Pinoy oh. Oh. Terrace. Ito po ang terrace sa taas. Ayan. At ayan po yung puno. Kanina mga Pinoy, nandun po tayo sa baba na yun. Yan po yung ating kasama, si Bert. At dito po kami natutulog. Ayan.
Mga Kapinoy.
Bali kwarto din po ito. Ayan o. At ito pang likod niya. Ito. Oh. Yun mga Pinoy. Ayun po, ano po yan? Sports complex. Uh, marami nagja-jogging. Parang park din siya mga Pinoy, pasyalan. Ah, uh, saglit lang po at isum natin. Oh, ayan, ang daming ano.
Ang dami nagja-jogging oh. Ang ganda ng sikat ng araw mga Pinoy, nasikat pa lang po. Daming nagja-jogging, namamasyal. Po tayo dito sa kabila.
Isang ulam lang. Hindi kasi na sa atin. Tara, Boy Pinoy!
Ano tayo?
Pabiling ulam.
Mabili.
Oo, tig ano tayo, tig dodose.
Lucy. Okay.
Isang, isang ulam lang, pwede na yan. Almusal man lang ay.
Oo nga, para makatipid-tipid tayo.
Anong ulam? Ay, sana mabili fifty times, ay divide three.
Kano?
Sige, ano, si seventeen, eighteen.
seventeen.
Hindi na ako masama, ma ito na lang pambili ko.
Sige, si mama ka.
Masama pa ako?
Oo, ma-vlog tayo eh.
Saan tayo mabili?
Sige. Uh, ayan mga Pinoy, uh, may isang kwarto pa po dito, ayan oh.
Sa dulo? Basa?
Yan.
Ah, ano ka?
At uh, Bert!
Uy!
Kita pala kayo sa C C T V oh.
Oh!
Ayan pala C C T V oh.
Talaga na nga yan! Kung ikaw ay naggulo, do.
Hmm. Oh, nakita tayo oh. Oh, ayan mga Pinoy oh, may C C T V. Kita po kami sa <laughs> C C T V. Ayan.
Oh. Sila na ba yung kasi ba? Uy, anong ginagawa mo dyan? Huy!
Wala yan. May mic kayo dyan.
Nakakunik yan dun sa...
Ta, ito na tayo. Ayan. Doon na tayo kain.
Mm.
Ha?
Doon na tayo kain.
Dito na sa loob.
Doon na? Doon na.
Sayang nung sinaing natin.
Dalhin natin yung rice cooker dun.
Iya, layo man. Madaldala pa tayo nun.
Ay, labo na po kaya sa nang hindi nang kaya kumain.
Ayan mga Pinoy, malabas lang po kami at mabili ng ulam.
Ay. Hindi kaya pwede kaya hapon ay. Tapos saka ano, hindi ko pwedeng...
Kasi minamadali kasi yun, kaya.
Kaso hindi ko pwedeng iwanan yung mga tao.
Ah, yan mga Pinoy, nandito na po kami sa labasan. Saan tayo mabili? So, ayan mga Pinoy, nabili po ng ulam yung ating ano, kasamahan. Pang-ulam po namin ngayong umaga.
Boy, magkano utang ko sa'yo, boy?
Ha?
eight nine ano?
Oo.
May thirty pa ako sa'yo. Sige, fifteen.
fifteen ano?
Saka na yon.
fifteen ka pa sa akin.
Mabili muna tayong ulam.
Bali, bali one fifteen ba ang utang ko sa'yo? Ito, isa. Utangin mo ulit ako, boy.
Magkano? Tag twenty tayo.
Hindi, ano lang, fifteen.
Onse. Oh.
Kasi may sukli pa akong tres dun sa
Tapos magkano idadagdag ko?
seventeen ba tayo, ano pisan?
Ba-vlog ako ma'am, okay lang po.
Vlogger ba? Okay na, sandali.
Ah, tara.
Sa akin yun. Oo.
Mayod na yung sixty ang katay baboy.
Yan mga Pinoy, nakabalik na po kami dito sa aming ginagawa.
Parang ko muna yung ano, hagdanan. Ay ma'am, hindi ako malam yan. Gusto ko nga ako, ma'am, wala ka alam dyan. Baka masira ko yan.
Iya na.
So ayan mga Pinoy, makain po muna kami ng almusal.
Ito malapit, malapit lang ito doon. Dito talaga maliit ko tulog.
Ha?
Dito.
Dito meron ako nalulog. Malapit din yun.
Hmm. At dito pa matulog na araw.
Pero matulog na natin.
Ito, walang katawan ng tao na ito.
Ha?
Ano ito?
Ah, ayan mga Pinoy, kain po muna tayo. Ito yung binili nating ulam, ayan, dinuguan.
Ay, walang buntot. Kala ko may buntot yung sili nito.